Salamat sa uh, pagbisita sa Usapang Basketball Show. Ako po ang inyong lingkod, si Jonas. At ngayon, pag-uusapan natin ay ang napapabalitang coaching job ng Los Angeles Lakers. So bago tayo pumunta doon, ano, meron lang akong nabasa o napanood na former Los Angeles Lakers guard Byron Scott, you know, kakampi ni Magic Johnson nung uh, Showtime Lakers, ano. Uh, tinanong siya, uh, ito yung na-fire si Darvin Ham. So tinanong siya, ano, kamusta Byron Scott, ano masasabi mo? Ito ipaparaphrase ko, tatagulugin ko na lang, hindi ko na sasabihin na in English. Pero ang pagkakasabi niya, total, sabi niya, si LeBron matalino, which is true, matalino si LeBron. Matalino, napakagaling mag-basketball eh, di ba? Siya yung pina-, isa sa mga pinakamataas na I Q pagdating sa larong basketball. Sabi ni Byron Scott, total, uh, wala ka namang ibang ka-, pagkakatiwalaan kundi yung sarili mo. Bakit hindi na lang ikaw mag-coach? Ano? Kumbaga, sa P B A, <laughs> sino maalala nyo na nag-player uh, coach? Uh, mga mga kaga-, pagka-basketball natin dyan, mga may edad na. Diba? Na si Sonny Jaworski, playing coach. Sabi ni Byron Scott, ba't hindi mo na lang eh, ba't hindi na lang ikaw mag-coach? Total, parang kahit sino mag-coach eh, wala rin nangyayari. Which is true naman. Isipin nyo, ano, si LeBron, nakakasyam na atang coaches yan sa entire career niya. Itong darating na season na to, pang sampu. Kung uh, hindi yung mga old coaches niya before, pang sampu na. So isipin niyo yun, sa twenty o twenty-one years niya, kung i- i-calculate natin, ano, nagpapalit na, eh, uh, nagpapalit siya ng coach every two years. Diba, imagine niyo yun. Every two years, nagpapalit ka ng coach. Diba? Diba, pre LeBron, dapat, pre, ilang taon na tayo, LeBron? Diba? Dapat ngayon, nagre-relax-relax na lang tayo. Kung sino yung mga coach na nandyan, tanggapin na lang natin. Diba? Although, ayon sa C B A, rules ng N B A ngayon, or Collective Bargaining Agreement, ang mga existing players, hindi sila pwedeng mag-playing coach. No, hindi pwedeng mangyari yung sinasabi ni Byron Scott. Pero frustrated siya. Dati rin siyang ano eh, coach ng Lakers eh. Naging uh, coach of the year pa yan sa panahon ni yung kalakasan ni Chris Paul sa New Orleans uh, Hornets.
Na ano yan? Na Coach of the Year. Si Byron Scott. Uh, frustrated siya. Sabi niya, you know, parang okay naman yung ginawa ni Darvin Ham, which I agree. Um, ano bang ginawa ni, ni Darvin Ham for the past two seasons? Di ba nag-sign up siya ng isang taon? Um, nasa forty-three na panalo, play-in team. Tinalo nila sina Ja Morant first round. Second round, tinalo nila sina, tinalo nila si Steph. Diba? Medyo okay yung lineup ng Warriors noon. Tapos, tapos uh, West Finals, natalo sila ng eventual champions Denver Nuggets. So, so ayun. Kaya para sa para sa opinion ko, ah, successful season 'yun. Kasi biruin mo, first first time coach ka, hindi naman ganoon kaganda yung lineup nyo, pero na, naitawid. Diba? Naitawid mo sa Western Finals yung yung team. Although in the middle of the season, merong change, roster changes, like yung uh, tinrade si Russell Westbrook, Patrick Beverley, yung mga yan. Pero 'di ba? Na tapos second year coach niya, uh, second year na niya with the Lakers. Ano ba nagawa niya? Nag-improve eh. Nag-improve yung win-loss record nila. Although play-in team sila, pero nag-improve. Mas marami yung panalo. 'Di ba? Nung nanalo sila ng play-in, you know, yung nanalo niya yung championship, ano sinasabi ng mga tao? Oh, ang galing ng coach. 'Di ba? Iniisip na kagad nila, champion na Lakers, magaling yung coach, ganyan, ganyan. Tapos ngayon, natalo sila sa best team ng N B A, which is the Denver Nuggets, four one, first round. Na baka sila rin yung mag-champion. Isipin mo ha, kung ang magcha-champion Nuggets, ang Lakers natalo lang sa mga champion sa past two seasons. Pero finire pa rin nila si Darvin Ham. Ano? So parang unfair kay, uh, kay Coach uh, Ham kung isipin mo, parang successful naman yung two years niya. Tapos papalitan kaagad siya. Ang uh, unfortunate lang kasi hindi siya pinagtanggol ng mga players. Ano? Merong part nung season na no, nitong, nitong playoffs lang, nung sinabi ni Anthony Davis na parang naliligaw sila in the middle of third or fourth quarter, hindi nila alam yung gagawin nila. Siyempre, reflection sa coach yun. Diba? Sini, naghahanap sila sisihin eh. Si LeBron, ganun din. Sinisisi si, ano, si, uh, si Coach Ham. Pero kung isipin mo, paano ba natalo ang Lakers nung mga panahong yon? Hindi ba dahil kay Anthony Davis, parang nagdi-disappear siya ng fourth quarter?
Naghahalimaw siya ng first quarter, second quarter, third quarter. Pero pagdating ng fourth quarter, two points. You know, one point. Na hindi nagde-demand ng bola. Pero pag first quarter, kinukuha niya mismo. Di ba makikita mo, dinedemand niya. Pero pagdating ng fourth, wala. Tapos kung isipin nyo, yung kay, uh, yung, yung game one, mga turnovers ni LeBron, hindi naman sa coach na yun eh. Sa player na yun eh. Di ba? Na ngayon, kung ano yung lineup nila, si Dina D'Angelo Russell, si Gabe Vincent, ano rin eh, ano rin sila hurt, they're playing hurt. I mean, di ba, na, nasa injury si Vanderbilt, which is one of their best defenders, di ba? Na pwede sana bumantay kay Jamal Murray. Di ba? Injury. So, hindi mo rin masisisi sa coach yan. At sino ba yung nagbuo ng team? Hindi ba si Rob Pelinka? So, kapag hindi gumagana yung lineup, ang sisihin dapat, yung G M. Kasi siya yung gumawa ng team eh. Siya yung nag-assemble niyan eh. Yung coach lang yung parang, di ba, nagaga-, gumagabay eh sa mga players. So yun, unfortunately, na-fire si Ham after two seasons. At kung isipin nyo ah, kung isipin nyo, dalawang panalo ng, uh, uh, dalawang panalo ng Denver Nuggets. It, it could have gone either way. Isipin mo yun. Kung yung game one nakuha ng Lakers, di ba? Pwede lang makuha yun eh. Game two, pwede rin nila makuha yung buzzer beater ni ano. Lamang sila ng twenty. Third quarter, bu-, buzzer beater ni Jamal Murray. Sabihin na natin nakuha nila yun, one one. Diba? Game three, natalo sila. Ito lang yung convincing na panalo ng Nuggets eh. Game three. Yung nanalo sila game three. Convincing yun. So sabihin na natin uh, nanalo Nuggets doon. O, sabihin na natin two one. Diba? Game four, convincing, panalo Lakers. Tinambakan nila eh. Diba? So two two. So game five sa Nuggets. Sabihin na natin nakuha nila yun. Hindi na, na, na hindi nadali ni Jamal Murray yung buzzer beater. three two Lakers. Iba na sana usapan ngayon. Mapa-fire ba si, si Darvin Ham kung yun ang nangyari? Baka hindi. Diba? Kasi maganda yung pinakita ng team niya. Pumunta ng, na, diba, na nagtoto-to sila against the Lakers. Ngayon, na chismis-chismis naman, ang magiging bagong coach ng Lakers daw ay yung bagong tropa ni LeBron. Si J J Redick, dating player din ng Orlando Magic, L A Clippers, Milwaukee Bucks.
Yun na napu-, yun nga napupuso ang, uh, coach, business partner ni LeBron sa bago nilang podcast, Mind the Game. Uh, magandang podcast yun kung gusto nyo matuto tungkol sa basketball. Pakinggan nyo. Marami kayong matututunan. Basta, oo, uh, yun daw ngayon. So, pero may mga candidates din sina Sam Cassell, kung kilala nyo, yung magaling na kalbo na point guard. Tapos si James Abrego ata, yun yung, uh, coach ni LaMelo Ball dati na coach ng Hornets. Ngayon nasa Boston Celtics na. Assistant coach ng, ay di. Ah, ba, assistant coach ngayon sa Sam Cassell. Pero si James Abrego, ewan ko kung nasa na siya ngayon. Pero yun yung mga napupuso nilang coaches. So, most likely daw mapunta kay J J Redick. So, first year coach na naman. Hindi mo maintindihan ano kung, uh, kung saan papupunta ng coaching ng Lakers ngayon. Hmm. Pero dapat di nila sinisisi yung coach lang. Walang accountability yung mga players. You know. Ang, ang dami nagsasabi, hindi naman kasalanan ng coach kung bakit sila natatalo. Kasalanan ba ng coach kung hindi umiscore si D'Angelo Russell ng kahit a, a single point? Kasalanan ba ng coach yun? Hindi ah. Siya ba yung tumi-, si Darvin Ham ba yung tumitira ng three points? Hindi ah. D'Angelo Russell yun ah. Hmm. Si Darvin Ham ba may nagde-dribble pa tapos tumatama sa paa, nagla-latch, you know, nag-out of bounds? Hindi. Si LeBron yun. Hmm. Si Darvin Ham ba yung, uh, kailangan mag-demand ng bola para ipasa sa kanya? Hindi. Si Anthony, Anthony Davis dapat yun. Pero imbes na sabi nila, kunyari, kailangan kong mag-improve for the next game, ang gagawin nila, sisihin nila yung coach. Eh, kasi hindi namin alam yung ginagawa, ganyan, ganyan. So, yun lang. Uh, medyo, uh, ano, Lakers ngayon, uh, yung coaching nila, medyo hindi mo alam kung saan patutunguhan. Ang mga gusto nilang coach, hindi naman pwede. Sina Tyronn Lue, nasa Clippers. Jason Kidd, nasa Dallas. Diba? Ang mga pwede pa dyan, sina Mark Jackson, kaya lang, ngayon tagal hindi nagko-coach. So, yun lang ang opinion ko tungkol dito sa coaching hunt ng, uh, ng, uh, Los Angeles Lakers at, at comment ni Byron Scott about, uh, LeBron James possibly being a player coach. So yun, kung nagustuhan niyo itong content na to, please like, uh, subscribe, and until the next video. Peace.